Masiglang umaga po sa ating lahat mga kaibigan. Sumasa inyo ang palatuntunang C M N Pilipinas. Napapakinggan live nationwide via satellite at sa mga himpilan ng radyo ng Catholic Media Network sa iba't ibang lalawigan sa ating bansa. Araw po ngayon ng Huwebes, ikadalawamput isang araw sa buwan ng Setyembre. Ako po ang inyong lingkod, si Ariel Ayala, sa ating mga balita sa araw na ito ng Huwebes. Patuloy namang magdadala ng kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkulog at pagkidlat sa ilang bahagi ng Mindanao ang Intertropical Convergence Zone. Ang I T C Z o Intertropical Convergence Zone ay isang lugar kung saan ang hangin mula sa Southern at Northern Hemisphere ay nagsasalubong. Nagreresulta ito ng pagkakaroon ng mga tinatawag na rain-bearing clouds o mga kaulapan na nagdadala ng mga pag-ulan. Sa ngayon, ang maulap na kalangitan na nagdadala ng kalat-kalat na pag-ulan, pagkulog at pagkidlat ang nakakaapekto umano sa Davao Region, Sultan Kudarat, South Cotabato at maging Sarangani. Ayon pa rin sa pinakahuling ulat mula naman sa Weather Forecasting Center ng PAGASA, ang natitirang bahagi ng bansa ay uh, magkakaroon daw ng bahagyang pag-uulap ng kalangitan na may isolated rainshowers or thunderstorms. Samantala, nag-issue rin kahapon ang PAGASA ng flood alert. Posible raw ang flooding o pagbaha sa apat na rehiyon sa Mindanao dahil sa umiiral namang Intertropical Convergence Zone. Marami raw mga ilog sa Mindanao ang apektado ng mga light to moderate rains, partikular sa Maguindanao, Lanao del Sur at sa Zamboanga del Norte, gayon din sa Zamboanga del Sur at Zamboanga Sibugay. Ilan ding mga lalawigan ang nag-issue ng flood warning ang uh, PAGASA gaya ng Davao del Sur, Davao del Norte, Davao Occidental, Davao Oriental at Davao de Oro. Maging sa Region twelve, simula pa kahapon may flood alert warning ng inilabas ang PAGASA. Ito ay ang North Cotabato, Sarangani, Sultan Kudarat at maging ang South Cotabato. Samantala, simula po naman na kahapon ng hapon hanggang kagabi, ang mga pagbaha dala ng malakas na pag-ulan ay naranasan sa Pigcawayan, North Cotabato. Dala pa rin ang mga pag-ulan na ito sa sinasabi ng PAGASA pagsasanib ng hangin mula sa Northern at Southern Hemisphere o ang tinatawag na Intertropical Convergence Zone.